Ito si Jun Alcarcon, founder at nagtatag ng sariling relihiyon na MSGI, at hindi daw siya nang-aatake. Therefore, isa siyang mabait na mangangaral.
Ganun lang naman, mga kapatid. Sasabihin, inaatake ko daw. Hindi ako nang-aatake! Sinasabi ko ang revelation ng Diyos!
Abay, ang bait naman talaga ni Mang Jun, ano? Ang sabi niya, hindi ako nang aatake. Totoo ba ito? O kinukontra niya ang sarili niya?
Reliyon. Ito ang tunay! Ito ang tunay! Ito ang totoo! Mga gago!
Ay, teka muna, hindi daw nang-aatake? Eh, ano yun?
Elementary graduate.
Opo.
I-Englishin mo pa ako?
Hindi na po.
Eh, pag hindi ako makasagot, sasabihin mo tanga, mas tanga ka. Pag hindi ako nakasagot, sasabihin mo bobo ako. Hindi mas bobo ka!
Yes.
Ako! Napakagago mong bata ka!
The Lord's hate double standard, that's hypocrisy, it worse. Sa makatwid, itong tao na ito nagpapakilalang mangangaral na hindi daw nangaatake, ay nangaatake naman pala. Sa makatwid, nilabag niya ang 20:23 of Book of Proverbs. Sa makatwid, double standard. Ay, talaga itong si Bonjing, ano? Talagang double standards itong taong ito. Kinokontra yung sarili niya.
Sumainyo ang kapayapaan ng Diyos. Muli sa awat tulong ng Diyos ay may panibago na naman tayong episode o part 2, no? Ng segment ng Ang Dating Landas na hashtag ituwid si Eh, kaya itutuwid natin si Jun sapagkat siya'y liko.
June.
Dahil yung matuwid, ayon sa Biblia, ay basahin natin uno sa isang Lucas.
Amen.
At sila'y kapwa matuwid sa harapan ng Diyos na nagsisilakad na walang kapintasan sa lahat ng utos at palatuntunan ng Panginoon. Ibig sabihin pala, yung matuwid ayon sa Biblia, eh, sumusunod pala sa utos ng Diyos. Ito namang si Jun, hindi naman sumusunod sa utos ng Diyos ito, kundi sa utos ng kutos. <laughs> Yung utos ng ama niyang Diablo. Bakit? Eh, mapagtungayo, kapatid na JB. Eh, kaya nga hindi na natin papatagalin, i-play natin yung video niya, eh talagang mapagtungayo itong taong ito. Sa makatwid, yung gawain niya, hindi gawain ng matuwid, kundi gawain ng mga liko, gaya ng pagsasabi ng GAGO, kapatid na JB, ano? Grabe, oy! Grabing pagmumurang ginawa sa atin.
Sunod.
Grabing paninirang puri ang ginawa sa atin. Oh.
Sunod-sunod, bro.
<laughs> Oh, basahin natin ang 6:9 ng unang Korinto. O hindi nyo ba alam na ang mga liko tuwid ba?
Liko, bro.
Eh kaya itutuwid natin. Hindi sa pamamagitan ng suntukan dahil hindi naman tayo nanununtok ng ganyan. Ano? Eh, pag ginawa natin, baka makulong tayo.
At never natin gagawin yan. Never natin siyang mumurahin sapagkat yan ay gawain ng mga liko at gawa ng laman. Dahil ang ating pakikilaban, gaya ng mga nakaraang episode ng Ang Dating Landas sa ikalawang Korinto 14 hanggang 5, ang ating pakikilaban ay hindi laban sa laman. Kaya never tayong a-uppercut, never tayong manununtok. Ang ipangsusuntok natin yung aral ng Diyos. At papatunayan namin sa inyo mga kapatid na itong si June, eh hindi <laughs> alam yung ipinangangaral niya, kapatid na JB. Hindi alam yung mga sinasabi niya sapagkat siya'y liko. At isa sa manifestasyon ng pagiging liko sa 6:9 ng unang Korinto ay yung mapagtungayaw. Sa Gis, sino mang nagsisigawa ng mga bagay na ito ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Aba, pag ikaw pala ay mapagtungayaw, kapatid na JB, hindi ka pala magmamana ng kaharian ng Diyos. Eh tanong ko sa'yo, kaaway ka ba ng Diyos noon? Aba, kaaway ka pala ng Diyos.
Kaaway, bro.
Biruin mo dyan, di ka nahiya, kaaway ka pala ng Diyos dahil napaka tungayawero mo. <laughs> Mapagmura ka. O, eto, i-play natin.
Itong bata na to, bulag, gago to eh. Di nakaunawa to eh. Pagmamalaki pa, galing ka sa MCGI. Gago!
Yan, napanood natin, kapatid na JB, GAGO daw tayo. Gago! Ano na yun, no?
Oo.
GAGO! Grabe, kapatid na JB, ang lakas ng tungayaw. Talagang, wala namang masamang sumigaw, wala namang masamang sumaway na may kabagsikan sapagkat yun naman yung nasa Biblia, 1:13 ng Tito, 58:1 ng Isaias. Pero dapat iwasan mo din yung pagtutungayaw. Bakit? Dahil yung mismo sinasabi mong GAGO, lapat rin sa'yo. Bakit? Tanungin natin si John Alcarcon. John Alcarcon, ano ba ang kahulugan ng gago o GAGO na gaya ng sinasabi mo sa akin kay Brother Jared? O, i-play natin.
UP? Kapatid na Rico? Sabihin mo, lakasan mo. UP Dictionary, ano sabi?
Ayun po, babae na mahina ang ulo.
Ang hina naman.
Babae na mahina ang ulo o walang talino, gago kung lalaki.
Oo, ang hina. <laughs> Di ba? Ang tao na sa
Ayan, salamat sa pagsagot, kapatid na John Alcarcon. Ngayon, ayon pala sa kanya, yung kahulugan ng GAGO na ipinantukol niya sa akin at sa ating mga Katoliko, eh, lalaki na walang talino o babaeng walang talino. Ibig sabihin, BOBO. Ano ibig sabihin ng kapatid na JB?
Ano bro, walang talino.
Eh, yung BOBO.
Gago bro.
Oh, ayun pala ibig sabihin nun. Eh, tanong, ano bang pakilala ni John ayon sa kanyang sarili? Ngayon, i-play natin.
Bobo ako. Bobo ako. So, lahat na ng kabubuhan. So, nasa akin na. So, lahat na ng kabubuhan. So, nasa akin na.
At yan mga kapatid, at napakinggan natin sa ating screen o sa ating cellphone screen o sa ating programa yung sinabi ni Jun patungkol sa kanyang sarili. Ang sabi niya kanina, ano, sa UP Dictionaryong Pilipino na pinabasa niya kay kapatid na Rico daw niya kuno, na ginagaya yung MCGI, eh, ang kahulugan pala ng GAGO o gago, eh, lalaking walang talino. At yun ang ipinararatang niya sa atin. Na tayo daw ay GAGO. Sabi niya, itong batang ito, galing sa MCGI, gago! Ganon siya, no? GAGO! Sa makatwid, alam niya rin pala ang konteksto ng salitang GAGO na siya'y ipinatungkol niya sa atin. At anong ibig sabihin nun? Lalaking walang talino. Ngayon, anong sabi niya sa sarili niya? Ang sabi niya sa sarili niya, siya daw ay bobo. Pangalawa, lahat daw ng kabobohan nasa kanya. Eh di ibig sabihin, yung sinasabi niyang GAGO o yung salitang mura na gago, ano na ayon sa UP Dictionaryong Pilipino, walang talino sa makatwid bagay bobo, sa kanya pala pumapatungkol yun at umamin siya. Sa makatwid, kapatid na JB, parang niyang sinabi talaga sa sarili niya, talagang GAGO siya. O, hindi kami nagsabi nun, ikaw nagsabi nun. Eh, samantalang kami, pumapayag kami, sabihan mo kami GAGO. At yan nga ang sinasagot natin. At patutunayan ko, hindi kami ang GAGO, ikaw mismo, ayon sa'yo. O, di ba? O, ulitin ulit natin yung sinabi niya.
Bobo ako. Bobo ako. So, lahat na ng kabobohan. So, nasa akin na. So, lahat na ng kabobohan. So, nasa akin na.
Diba, mga kapatid? Eh, kaya kayo na bahalang magsuri. Ano, utos naman yun eh. Unang Tesalonica 5:21 at 22, subukin yung lahat ng bagay. Ingatan ninyong mabuti, layuan yung bawat anyo na masama. Kaya wala na mawawala sa atin kung magsusuri tayo. At tama bang pakinggan yung ganitong mangangaral na bastos ang bunganga? Kaya nga sinabi natin noong unang episode natin, kapatid na JB, eh kung masama sa babae yung madakdak, eh mas masama sa lalaki yun, sa makatid bayot. At yun ang sinasabi sa 6:9 ng unang Korinto.
Oo, bro.
Eh, itong mangangaral na ito, <laughs> kapatid na JB eh, kinamkam na lahat ng katangian sa 6:9 ng unang Korinto. O gaya ng bayot. Kasi yung madakdak ka, eh lalaki ka, eh bayot ka nun. Gaya ng pagtutungayaw. Sa makatuwid, yung sinasabi niya tayong mga Katoliko, lumalabag sa utos ng Diyos, eh siya pala itong unang lumalabag sa utos ng Diyos, kapatid na JB. Eh tanong, saan pupunta itong taong ito? Na ngayon ang sabi sa 6 Gs ng unang Korinto, sila hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. O basahin mo, Jun Alcarcon, matututo ka dito. Gs 27 ng Hebreo. Kundi kakilakilabot na paghihintay, darating ang paghuhukom, at nagniningas na apoy ang tutupok sa kaaway ng Diyos. Abay, gagatong pala ito sa kalan, kapatid na JB. O baka sabihin nyo, humahatol kami, mga kababayan.
Ang sabi nga sa 5:13 ng unang Korinto, datapwat sa mga nasa labas, Diyos ang humahatol. Therefore, ang Diyos lang ang may karapatang humatol. At isa sa uri ng paghatol ng Diyos sa pamamagitan ng mga nakita at narinig ng mga apostol sa ating Panginoon Kristo, na yun ay galing sa Ama, 12:49 ng 1, at ipinasulat sa 10:27 ng Hebreo. Kaya, pag binasa natin may impyerno sila, hatol ba natin yun? Hindi, dahil di naman sa atin galing yung opinion eh. Galing kay Pablo eh. At lahat ng sulat ni Pablo, 14:37 of 1 Corinthians, is came and commandments by our Lord Jesus Christ. Klaro. Kaya, yung sinasabi niya, eh talagang palpak sa makatuwid kamangmangan. Eh, itong pastor na ito, ano? O, basahin natin ang 24:9 ng Kawikaan. Ang pag-isip ng kamangmangan ay kasalanan. Hindi kasalanan yun. Kaya yung ini-spread niya sa kanyang kapwa-tao, ano, meron siyang tanungan, yung sumasagot naman AI, hindi talaga tunay na mangangaral ito. Mangangarir ito kung tawagin. O ngayon, sinimulan mo, let's get the ball rolling again and again and again until we die in this discussion. Di ba? Ganun naman kadali yun, kapatid na JB eh. O, babanat ka sa aming mga Katoliko, pepersonalin mo ko, babanatan din kita, aral sa aral. At never ako mamemersonal sa'yo. Dahil yung ipiniplay namin dito, kung ano rin yung mismong sinabi mo. Bakit? Eh sa'yo, kanina, sinabi mo, eh ang kahulugan ng gago o GAGO daw, sa UP Dictionary Filipino, lalaking walang talino, sa makatwid, BOBO. Eh sinabi niya siya yung BOBO ayon sa kanyang sarili at kinamkam niya daw lahat ng ka-BOBO-han. Sa makatwid, siya pala itong GAGO. O, di ba? Kaya yung pinaparatang mo sa amin, balik rin sa'yo. At wala kang patotoo na kami ay GAGO sapagkat lahat ng sinasabi namin, doktrina ng simbahan na siyang may otorisasyon galing sa ating Panginoon Kristo na siyang halingit saligan ng katotohanan. O hamunin mo akong diskusyon. Kaya mo bang harapin ito sa diskusyon, Jun Alcarcon? Hindi ka lalaban ng diskusyon. Ano? Ngayon, isa sa kanyang maling aral, mga kapatid, ay patungkol sa bautismo. Gawa ng nagtanong ang isang Metodista o yung lay minister ng Methodist Church na si Dryren Valderrama, na siyang naging moderator namin ni Rashid Indasa nung kami magkadiskusyonan at nandun ka no, kapatid na JB, di ba?
Oo, bro.
Eh, ang tanong ni kapatid na Dryren, eh, sa bautismo ba kailangan banggitin ng Espiritu Santo? O tinan niyo sagot ni John, hindi niya na alam sinasabi niya. Sa makatwid, pinabili lang ng suka, eh nangaral na. O pakinggan niyo.
Is sa pagbabautismo po ba, binabanggit po ba yung tatlo? Ikay binabautismuhan ko sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Na-mention niyo po ba yun kung nagbabaptize po sa inyong sa
Yung Espiritu Santo, hindi na kailangan i-mention yun kasi yung Ama, Espiritu Santo na nga eh. Yung Anak, Espiritu Santo na rin. So, hindi na kailangan.
Ang napakinggan nyo po sa inyong cellphone screen ay si Jun Alcorcon na nagtuturo ng maling doktrina at inaatake ang simbahan pati tayo ng personal. Sabi niya, eh hindi na daw kailangan isama ang Espiritu Santo sa pagbabautismo. Sa makatuwid, matalino pa pala kay Kristo ito, kapatid na JB.
Oo, bro.
Grabe ang talino, ano? O samantalang sinasabi ni GAGO, eh siya pala yun dahil lahat daw ng ka-BABO-han o BOBO-han eh nasa kanya.
Nasa kanya na.
Eh di bumabalik sa iyo ngayon yung sinasabi mo. Ano yung sinasabi ni Karasin Undasa na bumirang? O ngayon nabubumirang ka sa sarili mo, ano? Kaya yung sinasabi mo, kami lulubog sa kumunoy, o hihilahin kita. Dalawa tayong lulubog sa kumunoy, sinasabi ko sa iyo. <laughs> Ngayon, ang sabi niya, eh hindi na daw kailangan isama ang Espiritu Santo dahil ang Ama, Espiritu Santo, mali. Dahil ibang Espiritu Santo sa Ama, iba si Kristo sa Ama, at yun ang tinatawag na Santissima Trinidad nung umiral ng wala pang pasimula. Katunayan, 1:26 ng Genesis, ganito ang ating mababasa. At sinabi ng Diyos, in Hebrew, Elohim. At yung Elohim in Hebrew 1:30 is Gods, plural. Bakit Gods? Dahil kasama doon ng Ama, Anak at Espiritu Santo. At yun ang sinasabi sa 7:10 of Revelation in Amplified Bible 2015 na Trinity. Kaya napaka-biblical ng Trinity eh. Ngayon, ano bang sabi ng ating Panginoon Kristo, mga kapatid, pag tayo magbabautismo? Unahin muna natin yung stand ng mga Oneness. Isa sa stand ng mga Oneness sa unang Pedro, magbautismo daw sa pangalan ni Kristo, hindi na daw kasama ang Ama at Espiritu Santo. Mali. Dahil maling salin ang ginagamit nila. Dahil yung nasa unang Pedro, ang nakalagay doon, mga kababayan, magbautismo sa kautusan ni Kristo. Tanong, ano bang utos ni Kristo? Ito ba yung utos na bautismo ni John Alcorcon na hindi na daw kailangan ng Espiritu Santo o formula o that's Santissima Trinidad sa bautismo? O basahin natin. O kayo na bahalang humusga, mga kapatid. Kung may Biblia kayo, basahin ninyo. O patutunayan ko, palpak magturo itong John Alcorcon na ito. Di ba? O, basahin natin. Dahil nga dito'y magsiyaon kayo, 28:19 ng Mateo, sa bawat bansa, at sila'y inyong bautismohan bilang kapatid na JB, sa pangalan ng Ama, ilan?
Isa, bro.
Anak, at Espiritu Santo.
Dalawa.
Kasama ba Espiritu Santo? Hindi. Ngayon kasama.
Kasama, bro.
Kakontra ba ng Biblia si John Alcorcon?
Ah, kakontra, bro.
O kakontra. Antikristo ba siya? O ikaw nagsabi niyan, o basahin natin sa 12:48 ng 1.
Antikristo.
Ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa aking salita. Sa makatuwid, ang nagtatakwil sa ating Panginoon Kristo, nagtatakwil dun sa salita ng ating Panginoon Kristo na superlative degree galing sa Ama ayon sa 12:49 ng 1. At isa doon, yung magbautismo kayo sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. At huwag mong sasabihin, John Alcorcon, na yung Ama ay Espiritu Santo. Magkakaiba yon, pero nagkakaisa. Bakit? 4:5 ng Epeso, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. Kaya kung paanong naging ang Ama, Anak at Espiritu Santo naging isa, pero magkakaibang persona, ganon rin ang pananampalataya at bautismo. Eh sukat mo yung bautismo mo eh, hindi na daw kailangan ng tubig, eh mababaho kilikili mo niyan. O pakinggan natin.
Pero nagbabautismo. Hindi paraan sa tubig, hindi paraan sa paglubog, hindi sa paraan ng pagwiwisik, kundi sa paraan ng bautismo ni Kristo. Yung bautismo mismo ni Kristo.
Ah, bali hindi, wala na po yung elemento ng tubig o hindi na po yung pinaka-water baptism.
Wala na, wala na. Wala na.
Ah, okay. Okay. Nakuha ko na po.
Ngayon, napakinggan ulit natin siya na wala na daw yung element of water baptism in New Testament. Dahil daw kailangan nating magbautismo, kapatid na JB, sa bautismo ni Kristo. Tanong, ano may pinangbautismo ni San Juan Bautista kay Kristo? Hindi ba't bautismo sa tubig? Katunayan, ipinangaral ni Kristo yun. Ano ka? Tingnan mo talaga. <laughs> Talaga antikristo itong taong ito, kapatid na JB, ano? O mga kababayan, pakinggan natin ulit, ano, sa 28:19 ng Mateo. Dahil nga dito'y magsiyahon kayo sa bawat bansa at gumawa ng alagad at sila inyong bautismuhan. Saan? Pangalan ng
Ama, Anak, Espiritu Santo, bro.
Ama, Anak at Espiritu Santo. Kasama ba Espiritu Santo?
Kasama, bro.
Kasama. Tanong, anong klaseng bautismo? Yun ang sinasabi sa 3:5 ng Juan, basahin natin, maliban ng tao'y ipanganak sa tubig at Espiritu. Therefore, yung pagkapanganak sa tubig at Espiritu, yun pala yung sinasabing bautismo. Tanong, ikaw huhugas ba ng kasalanan yun? Eh, kaya kung hindi na ako nagtataka, ba't palamura itong taong ito dahil hindi nalinisan ng tubig ng bautismo ito? Siguro, eh, huwag naman natin sabihin hindi naliligo, ano? Eh, malay natin, may putok, ano? O, merong bad breath dahil hindi na daw kailangan ng tubig, eh. <laughs> Eh, ano, pakinggan natin.
Yan ang masama.
Ang 22:16 ng Gawa. At narito, magtindig ka. At ikay magbautismo rin. At hugasan mo ang iyong kasalanan nung tumatawag sa kanyang pangalan. Sa papaanong paraan ng pagtawag natin sa pangalan ng Diyos? Sabi nga sa 28:19 ng Mateo, Ama, Anak at Espiritu Santo. At yung bautismo na yun sa tubig, sa 22:16 ng Gawa, ikaw huhugas ng kasalanan. Hindi lang kasalanan mo, pati mga buni mo dahil tubig yun eh. Eh ayaw mo naman ng tubig, hindi ang baho mo. <laughs> Eh, di na ako magtataka na magkakalayo sila dun sa congregation nila. Siguro, parang ano lang kapatid na Jamie, siguro yung isang miyembro nila nababahuan.
Baka, bro.
Di ba?
Oo.
<laughs> O, malay natin, ano?
Malay natin.
Eh, hindi naman tayo nanguhusga. Dahil nga sa 5:13 ng unang Korinto, datapot sa mga nasa labas, Diyos ang humahatol. Ang ating lamang sinasabi ay dun sa nakita at narinig natin, gaya ng ginagawa ni Apostol Juan. O, basahin natin ang 1:3 ng unang Juan. Yung aming nakita at narinig ay siya naming ibinabalita sa inyo. Eh, kaya yung nakita at narinig natin, kapatid na JB, yun ang ibinabalita natin. Eh, nakita natin kay John Alcarcon, hindi daw kailangan ng tubig. <laughs> Eh, ano yung nasa isip natin bilang Pilipino? Eh, di ka naliligo, dahil po ba pumbay? <laughs> <laughs> Pero napakabaho mo nun. Eh, siguro, kaya nga merong kasabihan, ano, kung hindi ka habulin ng babae, habulin ka rin ng babae. Tanong mo, ano klaseng babae?
Anong klaseng babae, bro?
Langaw. <laughs> Hindi kasi naliligo eh. Ayaw kasi ng tubig ng bautismo, balasubas eh. Eh kaya, mga kapatid, kayo na bahala. Sinong paniniwalaan ninyo? Si Jun? Na nagpapakunwaring mangangaral? Na AI ang pinasasagot sa mga katuwid, hindi handa sa pagsagot, hindi totoong sumasamba kay Kristo sa 3:15 ng unang Pedro. Bakit? Dahil ang sabi niya, hindi na daw kailangan ng Espiritu Santo. Samantalang ang sabi ni Kristo, 28:19 ng Mateo, magbautismo sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo.
Espiritu Santo, bro.
Apa, ang ganda ng Biblia nito, no? Ano kaya yun, kapatid na JB? Kaya, parang nahihiwagaan talaga ako. Bakit ganun? Hindi mo sinabi Espiritu Santo, eh Diyos rin naman yun. Katunayan, utos din sumampalataya tayo dun, tas ayaw mo naman sumampalataya. 1:20 ng Judas. Ganito ang ating mababasa, mga kababayan, sa 1:20 ng Judas. Pakinggan nyo. Kayo'y manampalataya at manalangin sa Espiritu Santo. Eh, utos tayong manampalataya sa Espiritu Santo eh. Sa papaanong paraan? 3:18 ng unang Juan, kung hindi tayo iibig ng salita ni ng dila man kundi ng gawat katotohanan. At isa sa manifestasyon nun, yung isama natin siya sa formula ng bautismo sapagkat yun ang katuruan ng ating Panginoon Kristo. Dahil pag pagbautismo ka kay John, walang tubig-tubig, tipid sa tubig. <laughs> Samantala ang utos ng Biblia, magbautismo sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, at 22 di sa isang gawa, hugasan mo iyong kasalanan. Sa papaanong paraan? Kung hindi, may gagamitin kang kasangkapan at yun ang tubig. Na in Old Testament, basahin natin sa 3:20 at 21 ng unang Pedro. Na nang unang panahon ng mga Suwail ay nagpahinuhod sa harapan ng Diyos sa loob nito kakaunti. Sa makatwid ay walong kaluluwang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. Eh kung nandiyo siguro si John Alcarcon, "Hoy! Umalis kayo! Bawal ng tubig! Hindi na kailangan yan!" Eh kung di ka ba naman GAGO, sabi niya yun eh.
Oo.
Eh, yun yung sinabi niya sa kanya eh. Dahil lahat daw ng ka-BOBO-han, eh, nasa kanya na.
Nasa kanya na.
Sa makatwid, ayon doon sa UP Dictionary yung binasa niya, yung GAGO, meaning BOBO, o lalaking walang talino, siya yun. Eh di sinabi niya sa sarili niya yun. Hindi minumura niya pala sarili niya. Talagang mapagtungayo ito. Palabiro talaga itong kaibigan nating mangangaral, ano, mga kapatid. Ngayon, <laughs> eh, isa sa sinasabi ng Biblia, walong kaluluwang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. Tuloy natin, na ayon sa tunay na kahawig. Pag sinabing kahawig, kahalintulad, parehas. Ngayon nagligtas sa makatwid bagay ng bautismo. Aba, kung paanong naligtas ang walong kaluluwa sa pamamagitan ng tubig, gayon rin tayo maililigtas ng tubig. At ang tunay na kahawig nun ay bautismo. At yung bautismo na yon, may tatlong formula. Ama, Anak at Espiritu Santo. Pag nagpabautismo ka kay Jun, walang tubig, walang Espiritu Santo. Sa makatwid, espiritu ng pagbumura. Di ba?
Eh, ako naman ay naaawa dito sa ating kapatid sapagkat kanina habang nakasubaybay kami sa kanyang programa, eh, kalmado na siya, hindi na tayo inaatake. Kaya sabi ko sa iyo, John Alcarcon, ito, ano, pag hindi ka tumigil, hindi kita tatantanan. Pag inikot mo ang bola, iikutin ko rin, doblado. Until we die in this discussion. Hindi kita titigilan. Sapagkat yan ang tungkulin namin bilang Kristiyano, sumagot, magsuri at sumubok. 4.1 ng unang 1, 1.3 ng Tito, 3.16 ng ikalawang Timoteo. Eh, kaya nga nabanggit ko kanina, kapatid na JB, eh, naawa ko.
Amen.
Eh, meron pala siyang sakit. Ano? Siguro dahil na rin doon sa pagmumura niya, at sinabi niya lahat daw ng ka-BOBO-han, eh, nasa kanya na. Eh, ako naman ay naawa sa kapatid na ito, no? O pakinggan natin.
Sige mga kapatid, at talagang sinadya ko po na hanggang dyan lang po muna mga kapatid dahil ako po'y yung lasa mga kapatid. Oo, eh, salamat sa Diyos. Ganun man mga kapatid, ganun pa man, eh, tayo po'y nakakatupad, nakakaganap. Kahit
O di ba, napakinggan natin eh yung panglasa niya wala, ano? Kaya pinatapos niya agad yung tanungan nila sa kanyang programa at napansin natin yung pagkatakot niya, kapatid na JB, na banggitin tayo. Pero hangga't inaatake mo ang Santissima Trinidad, inaatake mo ang tunay na formula ng bautismo, hindi ka namin tatantanan. Eh pero ngayon, nagkakasakit ka, eh isasama ka namin sa panalangin namin kahit murahin mo kami. Dahil ang sabi sa 3:9 ng unang Pedro, na huwag ninyong gantihin ng masama sa masama at alipusta sa alipusta, kundi pagpapala. At isa sa manifestasyon ng pagpapala, yung sinabi mismo ng ating Panginoon Kristo sa kanyang Synoptic Gospel. 5:44 of Book of Matthew, ibigin ninyong inyong kaaway at idalangin ang sa inyo nagsisiusig. Eh kaya, idalangin natin siya mga kapatid, magsama-sama tayo dahil yun naman ang utos ni Apostol Pablo. 2:1 ng unang Timoteo. Ibig ko nga kayo'y manaing manalangin, mamagitan. Kaya mamagitan tayo sa mga santos dahil ayon nga sa Apostolic Tradition in 2:15 of 2 Thessalonians, we have a intercession of the saint. Ano, meron tayong intercession ng mga santos. Eh kaya sa awat tulong ng Diyos ay ipanalangin natin itong ating katunggali dahil yun naman ang utos ng ating Panginoon Kristo. Bakit? 13:34-35 ng 1, isang bagong utos ang sa inyo binibigay ko na kayo mga ibigan sa isa't isa. Kaya hindi lang dapat tayo magmamagandang loob, eh, magmagandang loob rin tayo sa ating kaaway pag nagkakasakit at pinarurusahan ng Diyos.
Amen.
Tanong mo sa akin, bakit? Eh, panay kapag mumura eh.
Bakit, bro?
Pero pagpasensya na natin, ano, nagkasakit na, ipanalangin natin. At ito lang sasabihin ko sa iyo, kapatid na Jun, ano, pag hindi ka tumigil sa pang-atake mo sa Iglesia Katolika, pagmumura mo sa akin, pati sa doktrina, sa dogma, hindi kita tatantanan. Dahil makikilala natin ang totoo sa 7:17 ng 1, sa turo.
At huwag mo akong subukan sa turo. Babasahin mo pa lang, alam ko na babasahin mo. Babanggitin mo pa lang, alam ko na babanggitin mo. Dahil galing rin ako dyan mismo sa pinanggalingan mo, kaya alam na alam ko ang stand mo. Di ba, kapatid na JB? Amen? God is good?
Amen, bro. All the time, bro.
All the time?
God is good.
Eh, yung Diyos niya, good ba?
Ah, hindi.
Bad. Bakit? Eh, yun yung bumulag sa kanya eh. 4:4 ng ikalawang Korinto eh. Eh, kaya siya ngayon nagkasakit. Ano? Eh, ipanalangin natin, mga kapatid. Eh, kahit masakit sa ating kalooban, eh, ako naman ay natutuwa dahil meron tayong ganitong klaseng kalaban na minumura tayo, eh, pinipersecute tayo, inuusig tayo, pero tuloy pa rin tayo sa pakikipagbaka. Kaya muli mga kapatid, wala na tayong maraming oras. June, hindi ka tumigil, hindi kita tatantanan kahit magkadiskusyonan tayo.